ABYG. Kung napagsalitaan ko ng di maganda yung matandang nanlilimos sa 7-Eleven, sinamahan ko, M27, yung GF, F28 ko sa Derma, and it's already 3 p.m. at hindi pa ako nakapag-breakfast and lunch. Late na ako ng gising dahil galing pa sa lamay last night. Masakit ang ulo ko at medyo masama pakiramdam but I still want to accompany my GF syempre. So upon arriving at the Derma, mahaba ang pila. She put her name on the list, and while waiting, sabi ko, kain muna kami sa 7-Eleven sa tapat kasi gutom na talaga ako. Papasok pa lang ako ng pinto, nandun sa gilid yung matandang lalaki na naka-wheelchair, nasa 50 edad siguro. Nakaabang sa mga lalabas at namamalimos, nakabili na ako ng pagkain, palabas na ako since dun ang tables and chairs, nakaupo na dun si GF. Marami akong dalang food tapos napadaan ako sa harap ng pulubi paglabas. Sabi ko, "Sorry tay, di kita mabibigyan." Gawa ng sobrang gutom na din talaga ako at marami akong dala both hands. Di ko in-expect na mami-misinterpret niya yung sinabi ko. Simula kumain kami ng GF ko, tina-trash talk niya na kami. Di alam ng GF ko dahil nakatalikod siya pero ako, nakikita ko lahat ng pagtitig at panta-trash talk niya. Habang nakatitig siya sa amin, dumudura siya. Para mainsulto siguro kami. Tapos eto yung mga sinasabi niya, "Akala mo naman hihingi ako sa inyo, di ko kayo kailangan. Buti kayo marunong magbigay." Kapag may nagbigay ng barya sa kanya na bibihira naman. Kakapal ng mukha nitong mga to, nagtatawanan pa. Like WTF? Di naman namin siya pinag-uusapan kaya kami tumatawa dahil sa kwento ni GF sa akin. Di kayo pupunta sa langit. Di ko na narinig yung iba pero simula hanggang matapos kami kumain, nagsasalita siya. Sadya niyang nilalakasan dahil pinariringgan kami. Nung natapos kami kumain, sakto magtatapon kami ng basura, merong napadaan na pulubi rin na nangangalakal naman, naghahanap ng plastic bottles na may dalang sako. Tahimik, di nanghihingi ng limos. Tumayo ako para bigyan pareho ng limos yung nanta-trash talk sa amin para matigil na, pati yung tahimik na nangangalakal. Then nung inabot ko yung pera sa matanda, nilagay niya yung kamay niya sa likod niya. Sinigawan ako. "Wala! Di ko tatanggapin yan. Di naman ako nanghihingi sa'yo ah." Samantalang nanghingi siya sa akin nung paglabas ko ng 7-Eleven lol. Binigay ko na lang yung pera sa nangangalakal na pulubi, samantalang yung matanda bulong pa rin ng bulong. That's the time I fucking snapped. Sinabihan ko yung matanda, "Kaya ganyan sitwasyon mo dahil maarte ka. Tama lang sa'yo yan. Arte mo ikaw na binibigyan na ayaw mo pa samantalang nanghingi ka sa akin kanina." Fuck. Ngayon I feel the guilt. Hindi ko dapat sinabi yon. At the back of my mind, kung pwede ko lang sanang bawiin. Pero somehow, pinush niya rin talaga ako sa limit. Humingi ako ng tawad kay Lord. Hindi ko talaga meant yun pero wala, yun yung lumabas sa bibig ko.
Hayes, feeling ko ako yung gago dahil sa mga nasabi ko. Nung nakatawid kami sa kabilang kalsada, sa tapat ng derma, dun ko nakita yung plot twist. Yung pulubing naka-wheelchair, tumayo, tiniklop yung wheelchair at umalis. Ewan ko kung nagpapanggap o ano lol. Naisip ko na siguro, ako yung gago kasi napagsalitaan ko siya ng hindi maganda. Ako ba yung gago?